O mga kaisda, magandang magandang hapon sa ating lahat. Update muna tayo mga kaisda sa bangkang nakahuli ng Blue Marlin ngayong araw. Bali, matagal-tagal din nagparamdam ang Blue Marlin mga kaisda. Tayo ay hindi pa tayo nakalaot at pagaling pa lang yung kamay natin. Bukas ay lalaot na tayo mga kaisda. Yan mga kaisda, yung Blue Marlin mga forty siguro rin, no?
Hindi lang gan
Ayan no, Blue Marlin mga kaisda, huli ni kaisdang Ray-Ray. Ganun pa rin yung gamit mga kaisda, ay Rintex pa rin yung nakahuli. Bali ngayong araw mga kaisda ay dalawa silang nakahuli ni Uncle Sunny Boy, ay Blue Marlin din yung huli niya kanina. So ayan. Nagparamdam na naman yung Blue Marlin. Ang ating kamay makahila na to kahit wala tayong mahinga ng tulong sa laot. Pag dinawihan tayo ng Blue Marlin ay pwede na pang kumbate itong kamay ko. Pero hindi na siya bumalik sa dati mga kaisda at baluktot na. Baluktot na yung kamay ko. So ayan.
Mo man ina ato pagkahidlisin eh. Bagan niya may kuha.
Ayan yung Blue Marlin mga kaisda. So ayan mga kaisda, mayroon na tayong one thousand six hundred subscriber. At salamat na rin sa ating Facebook account at mayroon na tayong fourteen thousand followers. Tsaga-tsaga lang tayo mga kaisda. So ayan ang Blue Marlin mga kaisda. Bali mga kaisda, mahigit magdadalawang linggo din hindi nagparamdam ang Blue Marlin. Ngayon lang ulit nagparamdam yung Blue Marlin, gaya ng pangit yung agos ng dagat. So ayan. Baka nasa tag two hundred ang kilo ngayon ng Blue Marlin mga kaisda. Pero ang tuna dito sa amin ngayon mga kaisda ay sobrang mura. Tuna yung nagpapahuli ay one hundred thirty na lang ata yung kilo sa buyer. Blue Marlin.
Vlog ka na, sayang ang
Ali, dalawa kayong araw mga kaisda ay dalawa sila ni Uncle Sunny Boy ang nakahuli ng Blue Marlin.
Yami ji nga dos may sa tusugan.
Bariles.
Ini.
Malasugi. Yay, apo nga niya miray.
Tuyok.
Sa ila. <laughs> Hindi, nag-vlog lang, nag-vlog.
Shout out! Pineda, Pasig!
Ayan, mga bisita mga kaisda ng Siargao.
Shout out!
Taga, ka, taga Cavite.
Out sa Takurkwatro. Agusan del Sur.
Layo pa mga kaisda ng pinunta nila dito, Cavite. Nagbakasyon ng Siargao, taga Pasig.
Taga Pro four, shout out!
Ayan yung Blue Marlin. Ayun mga kaisda, si Tayuyong ng Siargao. <laughs> Grabe ka lang ini. Ayan. Yan mga bisita yan. Nandyan mga kaisda, mga bisita dito sa Siargao. Bali bukas, balik na tayo sa ating adventure at magaling na ang aking kamay. Bali, June thirteen pa to na ano ng Blue Marlin mga kaisda, kaya hindi tayo nakaano ng naka sa Facebook G R Siargao Fishing Vlog, sa YouTube G R Fishing T V.
Shout out sa nagpapalit ng Ano sa si Angie, hello!
G R Siargao Fishing Vlog sa Facebook.
Oo, sa nagpadaya.
Siargao.
Fish da.
Lapitan natin para marinig doon sa Pasig. <laughs>
Ay, fourteen K nga.
Shout out, Lopez Pam from Pasig.
Shout out, taga Pasig yan. fourteen K nga.
Ayan, nag nagpalo sila mga kaisda. Salamat sa mga taga Cavite at Pasig. <laughs> Ayan.
I-edit na yan para ma-post at may share.
Ay, sa Tanza kami dati sa Cavite. Doon nakatira ngayon ang kapatid ko. Dalawa, dalawang kapatid ko doon sa Cavite. Yung isa nasa Cavite City mismo. Yung isa naman ay nasa Tanza.
Tignan L L.
Oo. Tagal-tagal na rin ako doon. Nang huling punta doon, two thousand sixteen pa. Yan mga kaisda, oh, laki ng ulo.
Ano, Nay?
Yan, sa mga thirty plus to mga kaisda, thirty plus. thirty ton pre, kapin.
Yan, ito yung bangka natin mga kaisda. Bal. Yun, abangan natin yung adlo mga kaisda, huli ng lambat. Ewan ko kung ano sa Tagalog yung adlo.
Tambaka.
Ay, matambaka pala sa Tagalog. Sa amin ang tawag niyan sa Bisaya mga kaisda, kagiskis. So ayan mga kaisda, matambaka. Huli sa lambat.
Kilo. Tuyo ka kilo.
Nag-ilog-ilog na mga kaisda, nagkagulo na. Bihira lang kasi mahuli itong isda na to dito mga kaisda. Yan.
Pagkuha ko no sang.
Adlo.
Eh, kakilo bin, ila bin.
Ako lang, Ruben.
Pila yung tiga kilo mo.
Tunga ato. Tunga ara.
Eh, inyo ka ba?
Ako na kayo tigtig.
Isa kilo, kuwan sa dari. Kandi na, isa kilo.
Nagbibo, nagbibo.
Oh, sige, panimbang
Si Marites. Si Marites. Si Marites.
Kilo.
Si Marites. Magpalit ko na sila.
Dar lagi, magpalit lagi.
Gawa na, Kuka pa, tuyo ka kilo.
Ila sana kay. Kuka. Kai.
thirty man siguro yung kakilo pa. Ala.
three hundred.
Ay, mga thirty ahon pa to.
Tig, tig pilang kilo, tig. two hundred.
two hundred kilo.
two hundred lang, press na press. Di pa nakatikim ng yelo. Ayan, ang adlo, nalambat.
Dar na tuyo, kami lang tuyo.
Oh.
Kabibo.
Wala, ako ka.
Kabibo. Kabibo. Si Madam nagpakyaw ng adlo.
Oh.
Tuyo.
Daw may mo ay.
Be, kuha na to na ice.
Kuka oh.
Sa ibubo. Dari kuha.
Ilang ki ilang kilo sa inyo, Madam?
Kol, magkuha ko na sa kol pagaw.
Ano?
Dalawa.
Kol pagaw.
Laan te. Ebe, ebe, sudlanan.
Wala daw, kol pagaw.
Tunga.
Ito nga, tagupat.
Pat ka buok. Imo pila?
Tunga, one hundred.
Pila ni te sa kilo te? Te sa kilo.
Oh, two hundred.
Yan, madami pa.
Tunga sa dali.
Oh.
Ah, nag-ilog-ilog na mga kaisda, nag-ilog-ilog na mamalitay.
Kari kwarta oh, kari kwarta.
Dire ang kwarta ko na ihatag. Sa kasir, sa kasir.
Tunga.
Dali sabi ah. Ay na eh, una ni. Ato na ba yun?
Nagpaila, duha ka kilo, basi makabsan.
Tataw.
Tuyo ka mo to katunga.
Tunga.
Ayan, kung ano na.
Ito na.
Isa ra no.
<laughs>
Uy, asuda doon.
Ala, nagtraffic na kamo din ha.
Isa daw. Tunga na ni.
Nag-traffic na, nag-traffic.
Tibangan na iska, tibangan bin dili bin.
Nimo pila nimo?
Ikaw na.
Dari sa matunga.
Ano na?
Sa kilo?
Abang ditago mo kan.
Te, ang ila dyan bayad, duha ka kilo.
Bayad.
Oo. Duha ka kilo nila.
Oo lagi.
Oh.
Dari sab ko no.
Karina sa kilo.
Nagkagulo, nagkagulo.
Gulo na yan, ma'am. Daanan.
Gabi mo ba mang?
Mabinta ang adlo.
Sana ton diro kan.
Bin, tibangan na bin.
Oh, sino ka?
Ito nga na ba?
So yan, hanggang dito lang mga kaisda. Abang-abang na lang sa adventure natin bukas. Sana ay swertehin tayo. Nagkagulo sila dito sa pangulam. <laughs> Okay kayo.